Ning ting-init, sagad nimo makit-an ang mga tawo anaa sa mga resort sama sa swimming pool. Tungod niini, ginasiguro sa usa ka resort sa GenSan nga matag adlaw gadugang bawas sila sa tubig. Aduna usab kini filter sa ilalom nga maoy magsala sa hugaw nga anaa sa tubig.
Para pag makita na mo na nag-action na og cloudy among pool, dira na, pero everyday gid mi nagadagdag og ano, ma'am, dagdag og bawas sa tubig. Mao na siyang gina-maintain na mo siya na clean pud siya, ma'am ba. Dili pud siya lain tan-awon sa mata sa mga customer.
Ang nagselebrar nga pamilya nila Urchil Tabon, gituno nga dili dagsa ang mga nangaligo sa resort kini aron masiguro nga limpyo matud pa ang tubig.
I-check siya, ma'am, kay para pud sa ano, safety pud gud. Para kung halimbawa ano, limpyo di <laughs> nindot maligo niya, komportable ka. <laughs>
Matod sa CHO, ang sakit nga amoeba ug diarrhea, pila lang sa pwedeng maangkon kung kontaminado ang tubig sa mga swimming pool.
Kung makaka-ingest sila ng contaminated pool, pwede magkaroon ng pagtatae. No? Andyan ang mga bacterial infection, mga E. coli, amoebiasis, no? Usually sa bata, hindi natin makontrol minsan, lalo pag mga below 5 years old, pwede makakainom ng tubig.
Dugang pa niini nga kinahanglan regular ang treatment kun ang chlorination sa tubig sa mga swimming pool.
Ang pinaka-safest para masabi natin kung ligtas yung tubig is through water sampling. No? So doon matitest kung meron ba mga presence ng bacteria na pwedeng makakause ng harmful effects sa tao. Although, hindi naman mawawala yan, no? Kasi kaya nga natin kinochlorinate for sample sa mga pools para make sure na clean yung pinagliliguan.
Lakip sa basihan kung limpyo ba ang tubig sa swimming pool. Kinahanglan tin-aw ang tubig, dili danlog ang paminaw sa tubig, nagagana ang water filter ug dili isog ang baho. Pahimangno pa sa City Health Office sa GenSan ngadto sa mga resort nga kinahanglan aduna usab sila'y sanitary permit. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.